Tingnan nyo ang aming prutas, oh. Ito'y parang ano yan ha, parang dalandan. Pero may ano, parang sayote ano. Parang sayote. Hindi pa ako nakakatikim nito. Dito ako naglilinis kanina kung kita nyo ano, napakalawak nito. Parang dalawang covered court na to. Yan ang titikman natin bukas. Yeah. Tingnan. Hello pa. Hello pa. Ganyan ang dalandan dito. Yan yung malalaki. Pungkan.